Ayun sir, linis na yan.
Ah, makinis na, oh.
Hmm. Yan.
Ang galing, ang kinis.
Pag binuhusan mo ng gasolina yan, walang aawas din. Ano yun? Ibig sabihin, wala na siyang leak. Tapos di mo siya maiikot. Pero yung iba naiikot yan eh. Kapit na kapit yan.
Yan, yan itong mga yan, tapos na yan.
Ito, one, two, three, tapos na yan. Dito na ako pa finish.
So ito, hindi na maiikot ito.
Hindi na, tapos na yan. Dito na. Ito, tinan mo ang ano. Tinan mo ang hindi pa nahasa. Ang kintab pa, di ba?
Hmm.
Compare mo dito sa nahasa na. Ito. Pag nahasa na, tinan mo ang kulay. Yan, hasa na yan. Tsaka to.
Ah.
Ito. Ngayon, ito, hindi pa hasa. Tingnan mo.
So makintab pa.
Tingnan mo kulay niya. Ayan, oh. Tingnan mo. Laki ng diferensya, di ba?
Ah.
Ayan. Bago mo hasain, punasan mo muna. Lagay ka na naman uli ng ano, wrap. Two times ako naglalagay ng wrap para hasang-hasa siya. Tapos, finishing, mga two minutes sa ano, sa fine, ano, grinding compound. Tawag diyan grinding compound.
Grinding compound. Guys, ha, may mga natutunan tayong technique kay uh, Master Mechanic Jerwin.
Grinding compound. Ayan. Tapos, para medyo kumapit siya, buhusan mo ng konting ano, langis. Para medyo ano siya yung lapat na lapat. Ayan. Tanggalin mo na. Kaya mo, parang lagong pa ang tunog, di ba?
Ah.
Mamaya lalagatik na yan. Pag wala nang ano. Pag nahasa na.
Yan na, nagbabago na yung tunog.
Ah, di ba? Kasi nahasa na siya eh.
Ganyan na ganyan ang uh,
Lumalapat na kasi siya. Ayan o. Ayan, umiba na ang tunog, di ba?
oh, yan na. Oh, oh.
Lumapat na siya eh.
Lumapat na siya.
Ibig sabihin, nahasa na yung parang may hindi pa siya balance kanina.
Mm.
Kasi bago tong ano eh, balbula eh. Hindi pa siya balance. Ngayon balance na siya, kaya ganyan na tunog niya. Sabihin, lapat na lapat na siya. Ngayon, pag ano, oo, ganyan na ganyan.
Ganyan na ganyan ang function yan sa loob ng makina.
Ngayon, uh, hindi naman ganyan kaingay. Depende sa adjustment ng balbula.
Ah, uh, adjust pa rin.
Doon sa ano, sa ano, sa gauge. Ganyan, ganyan, ganyan na lang yan, oh. Ganyan na lang tunog niyan. Lahat yan. Ito kasi masyado mataas. Ibig sabihin, pagka ganito ang tunog niya, lagatakan niya sa loob ng makina, malaki ang ano, clearance ng ano mo.
Clearance, oo, tama.
Engage. Ngayon, pagka mahina, ganyan lang yan eh.
Oh, lalapit mo.
Oo. Yan, ang ganda na oh. Kaya mga two to three minutes. Tapos, uh, karga ulit ng grinding compound. Kaya mo, ang laki ng pagbabago. Yan. Laki ng pagbabago niya. Tapos, kakargahan mo ulit siya ng grinding compound. Para hasang-hasa siya. Kaya ko nilalagyan ng langis para pag lumapat, bumababa yung ano niya, grinding compound.
Hmm.
Para pumupunta dun sa ano, hinahasa mo.
Hindi siya nag-stuck sa taas na.
Oo, hindi lang siya sa taas, sa gilid, ganun. Yan. Oh, iba na ulit ito, di ba?
Bago na ulit.
Ayan oh.
Pero mabilis na lang magbago yung kanyang tunog.
Oo, kasi nga nakalapat na siya eh.
Ah.
Sabi, nahasa na siya.
Galing.
Magano ka rin sa ano, sa Popo, tsaka sa Bigo.
Yung nga, yung Bigo. Sabi nga nila Bigo.
Bigo o kaya Popo.
Opo.
Oo. May agency yun eh. Hawakan ka nila. Mahilig-hilig ka naman mga live-live lang.
Hmm.
Kahit walang nanonood. Oo. Isang oras, fifteen minutes. ten minutes to one hour. Kahit nga doon sa ano, sa ano mo, pwede mo i-live yun. Ipatong mo lang yung ano mo. Yung cellphone doon sa ano, ano sa restaurant. Kaya tapos sa kusina, i-live mo yung kusina, pagluluto.
Ayan, bago na yung tunog niya.
Bago balbula niya eh. Brand new.
Ang balbula, sir, ito.
Ito, ito, ito.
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 Yan.
O guys, ha. Alam nyo na. Balbula, ito. Ayan. Yung hinahasa niya.
Okay.
Tapos, linisin natin, makikita mo na yung ano, difference. Yung kanina makintab. Ayan, ayan na siya, oh, di ba? Ibig sabihin, nahasa na siya. Tapos dito naman sa partner niya, punasan mo siya ng husto para pag ano mo siya ng ano, ng fine, wala yung rough. Ayan o. Oh. Laki ng diferensya, di ba? Makintab na siya, pero kailangan pang hasain ng husto eh.
Ah, okay.
Kulang pa sa hasa.
Kulang pa. Oh, sige. So, continue natin ha. Sige sir, salamat ulit.
Oo. Oo.
Chef Master Mechanic. Salamat.
Sige.